Papa, hanggang dito sa damit mo?
22 yan.
Iwan ko sa inyo.
22 lang yan. 23.
21 lang siya.
Mga ganyan.
Ha?
21 lang. No!
No.
Masyado mahaba na yan. Ikaw na naman pinakahaba, Virginia. Ako pa nagsusukat.
22.
Virgin.
Next.
Oh,
Amy.
Oh, 50 na to.
tapos na.
Oh. Oh, kafreshness na.
50.
Si kafreshness.
Shoulder daw ate.
Madilim.
Sa letrang S.
18!
Ang
Sa letrang B.
Bingo!
D, Dede!
D! Dede!
Ay, ay, mata, malaki masyado yan.
Letrang D!
Umalis kayo dyan at hindi ko marinig.
Yan, oh, yan, oh, yan, oh.
Grabe ang media ba? Taga ano na rin, taga sukat ng damit. Tama.
43 yan. 43. 42.
42!
42.
Bingo! <laughs>
Kasamahan nila?
Ang galing nila. Magaling na magsukat ah. Aba, si Mother naka-white. Si Jassy naka-itim. Ako din naka-white.
43 yung una. 43. 42 yan.
42?
42 lang!
42. Okay na.
Nilalang mo lang 42.
First hip, hip, hip.
Laki
Hip, hip. Hip, hip, hooray.
48!
48!
Malaki pa ko ate.
47 lang. 47 lang si Ate Fe.
43!
Oh, 43 daw.
Lakasan mo hindi ko.
Wow, ah. wow, ah, mas malaki pa yung, mas malaki pa si Ate Virgie.
Ano ba kanya?
44.
One inch lang man.
Wala sa dyan.
Pai, tingnan mo yung armhole mo. Check mo, check mo.
Hindi ko nakikita.
Ito, oh, ganyanin mo lang dyan.
Hinawakan ko kay tinapat ko din eh.
Sige pa, sige.
Tama ba sa akin?
Dala-dala.
Kamusta ang sekretare?
Hindi, hindi ko na makita yung sinusulat ko.
Ah, wala ka salamin. Ito salamin mo.
Hindi maano. Ah, magkano yung armhole? 22?
21.
21? Le leg.
Sa gulo-gulo ako ng
Mm. 21.
Opo, okay na. Leg.
Left
Bakit na na ang, ang gugulo?
Na-stress ako dun sa Huwag masyado mahaba.
Leg.
Ayaw mo ng mahaba.
100.
Dito lang gusto.
Mag-stand straight ka kaya.
Dito lang gusto. Ano na yun? Yes, yes, yan, yan, yan lang.
21?
Di pa tayo minabuksan ng ilaw.
21!
21.
Nalaman kasi Buo na talaga yan.
Ah, si ate, si Ate Loy naman, Ate Loy.
Pa ng gabi yun. Hindi ba holiday yun?
Ate Loy! Ate Loy talaga pinakamalaki dito ng hips. <laughs> Ba't naulit ka ulit, Ate Virgie?
Hindi ako sure.
Loisa, di ba?